Hey, what's up mga boss? Sira na ba yung taillight mo or gusto mo na magpalit dahil may problema na or sira na? At nangangailangan din kayo ng headlight para sa inyong magandang N MAX version one, eh sakto para sa itong video na to.
Yon mga bossing ko, so nandito nga ako ngayon sa Aquas Motor Parts and Accessories dito lang sa Bocaue mga boss. So may mga nagtatanong kasi sa akin kung saan yung location nila. So bago ko umpisahan yung video ko na to, so ituturo ko na sa inyo kung saan banda yung store nila mga bossing. So let's go. Yon mga bossing, so tapat lang po sila ng Animal Clinic mga boss. Yan. Yan. Tapos nandun yung Bocaue Market. So nandito yung Bocaue Market papuntang Meycauayan tsaka Marilao mga bossing. Tapos ito naman sa kabila, ito yung Pamalolos ng mga boss. So yan, yan yung makikita nyo dito. Tapos nandito lang sila sa tabing kalsada lang mismo. Then mga bossing ko, pagpunta nyo dito, so makikita nyo na agad tong mga uh, ibang parts na ano, pwede nyo pagpilian, no? Tsaka may gulong na rin yan dito sa labas. Then dito mga bossing, so marami pa silang parts dito. Yan, na pwede nyong pagpilian din. Meron din silang mga nutshell, yan, may mga helmet sila dito. Then pagpasok nyo pa lang dito mga bossing, makikita nyo na to. Yan, yung mga uh, side flarings na nakasabit sa taas, no? So ayan, katulad niyan, meron silang pang Wave one hundred, yan, meron sila pang C T one hundred, yan, meron din sila pang X R M dito mga bossing. So hanggang dun yan sa dulo, no? Yan. So ititignan natin yung mga headlight din nila dito, kung ano yung mga available na headlight nila dito. At syempre mga boss, oh, so sa unang layer dito, ayan, marami din silang langis dito na pwede nyo pagpilian mga bossing. Yan, meron din silang mga uh, Petron, ayan, R C nine one nine, meron din sila dito. So ayan, uh, mabili rin daw dito sa kanila to mga bossing ko. Then sa mga nakadituti pa din, so meron pa rin silang mga dituti dito na uh, panglagay sa mga motor nyo mga boss. Meron din silang mga steel bracket dito mga bossing yan. Meron silang pang X R M, yan, Honda Beat, yan, T M X, tsaka syempre Honda Click na one two five. Meron silang pang ano, X R M, uh, front cowling, yan, back cowling, side cover, yan, meron sila dito. Then mga bossing ko, so eto yung ano, tingin ko uh, nadagdag sa kanila ngayon dito. Uh, meron silang taillight ng Honda Click version two hanggang version three. Yan. Tapos meron din silang headlight ng uh, SkyDrive mga boss. Yan. Bagong-bago yung mga bossing. Yan yung makukuha nyo dito sa ano nila, Sa tindahan nila mga bossing. Then mga bossing ko, so sa mga naghahanap pa rin ng, uh, nangangailangan pa rin ng pang Honda Click mga boss, ayan. Presyo nga pala ng uh, headlight nila dito is two six seventy, yung color blue, then yung white is two five forty lang mga bossing, di ba? Sulit na sulit, tas brand new pa yung headlight na makukuha nyo dito. Then yung pang SkyDrive nila pala mga bossing, yung SkyDrive, uh, ang presyo pala nito is one six lang mga bossing, brand new na ang makukuha mong headlight, no? Then sa N MAX naman natin mga bossing na version one headlight, ayan. Bagong-bago din niya mga boss. Ang presyo naman niya is three three lang mga bossing. Sobrang sulit nyo na, no, mga bossing ko. Then etong taillight, ang presyo naman pala nito is one four lang, no? Version two and version three na yan mga bossing. So mga bossing ko, sa naghahanap din ng ano, uh, mga X R M natin na headlight, so meron din sila dito niyan. Ayan. Tsaka Raider, meron yan dito mga bossing ko. Then marami silang, uh, padaanan na rin natin tong ano rito, uh, mga karburador nila dito. So i-post nyo na lang mga bossing, no, kasi magsasara na sila. Yan, meron silang X R M Wave. <clears throat> Yan, may T M X sila. Yan. Meron silang pang Mio, meron silang pang Click. Yan, meron din silang pang Honda Beat mga bossing. Then meron din silang mga cable dito mga bossing. Kompleto sila dito, no. Yan mga boss. Tapos punta tayo dito. Yan, yung mga tubeless naman nila na interior dito, nagkakahalaga lang ng ninety pesos yan mga bossing ko. So, yan. Tapos meron din silang ano, mga outer tube tsaka inner tube dito mga boss. So mga bagsak presyo na yan, yung mga outer tube at inner tube nila dito mga bossing. Siyempre, yung gulong naman nila dito, so ito yung presyo ng gulong nila dito. So ayan, screenshot nyo na lang. Uh, ayun yung tubeless nila dito. Ito pa. Ayan. Nandiyan na rin yung pang N MAX. Yan. So, kompleto yan mga boss. So, kayo na lang mamili kung ano yung uh, gulong na hinahanap nyo dito mga boss. So, yun mga bossing ko. So, tapos na natin ikutin tong uh, Aquas Motorcycle Parts and Accessories na sana eh mapunta rin po kayo dito sa kanilang store mga bossing at mapasyalan nyo rin dahil marami rin po kayong pwedeng mabili dito sa kanilang store, no. So, sa mga naghahanap po ng mga headlight tsaka uh, taillight ng Click, so available po sa kanila yun dito, version one and version three. So yun lang mga bossing ko, eh, sana mapasyalan nyo. At uh, syempre huwag nyo kakalimutan i-like and share tong video natin mga boss. So marami pa tayong pwedeng uh, puntahan or ma-flex pa ng mga pesa na makikita natin. So yun lang mga bossing. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood ng aking video. Let's go!